Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-arangkada ng libreng sakay program ng OVP. Mas pinalawak na rin ang programa matapos buksan noong nakaraang taon ang pinakabago nitong rota, ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX patungong Naic, Cavite. Ang kabuuang bilang ng mga commuters na naserbisyuhan ng programa, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Patuloy ang pag-arangkada ng libreng sakay na isa sa maraming programa ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Layunin nito na makapagbigay ng accessible, ligtas at mabilis na transportasyon sa bawat Pilipinong commuters. Sa kabuuan, 9 na libreng sakay buses ang umiikot sa iba't ibang estratehiko na mga lugar kabilang na sa Metro Manila, Cebu, Bacolod at Davao. Base sa datos noong 2024, pumalo na sa mahigit 1 milyon ng mga pasahero ang naserbisyohan ng programa. 476,700 nito ay mula sa Luzon, mahigit 200,000 naman sa Cebu, at di bababa sa 100,000 sa Bacolod. Sa Davao City, pumalo na sa 109,753 passengers ang naserbisyohan ng programa. Nagdagdag din ng bagong rota ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX patungong Naic, Cavite. Pasado alas 5 pa lang ng umaga, umarangkada na ang OVP Libreng Sakay Bus mula sa PITX patungong Cavite. Aabot sa 143 kilometers ang distansya mula sa terminal patungong Naic. Mahigit isang oras naman ang biyahe. Isa sa mga nag-aabang sa OVP Libreng Sakay Bus ang construction worker na si Eddie. Kwento niya, 5 taon siyang nagtatrabaho bilang construction worker sa Metro Manila at kada linggo kung umuuwi siya sa Naic upang makasama ang kanyang pamilya.
Dahil nakakabawas po, ma'am, sa pamasahe. Malaking tulong po kung para sa akin, ma'am. Kasi dahil nakakaano sa budget, nakakaminos.
Maluha-luha namang nagpasalamat si Edeline sa programa ng tanggapan. Anya, 100 kada araw ang kanyang natitipid sa pamasahe at malaking tulong na umano ito para sa tulad niyang minimum wage earner.
Malaking tulong po kasi yung instead na ipapamasahe ko, pambaon na ng mga anak ko.
Natulungan din ng programa ang commuter na si Arlene. Sabi nito, ang natitipid niya na pamasahe ay kanya na lamang iniipon upang magamit pa sa ibang mahalagang gastusin.
Ay, malaki naman. Siyempre, yung pamamasahe mo, pang ano mo na, pambili mo na rin ng merienda mo.
Mula dito sa Naic, Cavite, ako po si Maribeth Adlawan. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Kwento ng iba pang commuters na natulungan ng programa, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.